Pagdating doon, ilatag natin sa table.
Part 2. Ito na po, nandito na kami sa bundok.
Sabihin mo na kami pag ano tayo. Pag sa 7 nandito.
Ah.
Dun sa free time. Dun
Hi!
Yan.
pero
Hello.
Teka.
kung gusto niyo
Hiking.
Ayan, hiking po.
Hiking with Sagip Kalikasan.
<laughs> Yan po, guys. Kami guys, oh.
Sahod pa naman.
Yan, diyan sa likod. Dito kami sa bundok. Yan, nakikita mo niyo po yan.
Baka wag ka nang lumayo.
Yan. Ito ang aming pupuntahan. Guys, so, mayroon na ditong ilog. Yan, ito.
Bakit po ng bundok?
Samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Paglalakbay talaga eh. Ayan. Ay, ito may ano. Good morning po.
Good morning, sir. Sir, Sagip Kalikasan po kami.
Oo.
Re-remind lang po namin yung about sa basura po, yung segregation. Nagtatapon po kayo ng basura sa taas?
Hindi, hindi kami nagtatapon yan. Diyan kami sa ano, may mga
Sa baba.
May butas?
kana, may mga
Ah, okay, mabuti po yun. Pero po, re-remind pa rin po namin, mas maganda po yung ginagawa ninyo, yung nabubulok at saka hindi nabubulok. Pagsisegregate po.
Salamat po.
Salamat!
Ay, aray ko kabayo.
Ganda. Oo, maraming ganun dyan.
Ayan, andito na kami sa ilog.
Narating ko to kasi may kakilala ko doon.
Ayan, ayan.
Dito sa bundok doon. Dami kami doon.
Ito ang tinatawag na pangalawang ilog.
Yung kaya ko na magbitbit.
Uy, may tulay na sila, be.
Eh, ito. Oo, meron na.
Matagal na yan, tulay na yan, te.
Ayan. Ay.
Oo, te, matagal na to.
Ito yung pangalawang ilog.
Matagal na yan.
Ayan, guys.
Doon, pwede rin.
Ay, guys, oh. Ayan. Ito na.
Hindi pwede na.
Layo, oh.
Pag nalasing na, wala na, nahulog na.
Wala na, nalaglag na.
Oo.
Hanggang doon lang tayo.
Ayan, oh.
Sa bungad. Maganda doon.
Ayan. Oo.
Alam mo, nung
Parang nalula ako dito.
Yan, guys. Malayo pa Altea dito, be.
Taas pa yun, te.
Sa ayun, dito na lang tayo.
Sobrang taas. Taas na yan.
Yan, guys, oh.
Ha?
Bundok.
Pataas.
So, guys.
Paakyat.
Baka alam nito.
Oh.
Taas na yun.
Taas na yan. Ano, akit pa?
Akitin natin.
Dito na.
Ewan ko sa inyo.
Doon na lang daw.
Ano? Taas na yan eh.
Ayan.
Oh. Libre, ano na yan? Iskilitang maliit na yan eh.
Marami ba? Marami kang bahay doon.
O, sige na, tara.
Dami sa taas bahay.
Maaga pa naman eh. Hindi mo na kaya, Christy. Hintayin mo kami dito ng ano. <laughs> Yan, guys.
24 pa lang, 7 pa lang eh.
Yan.
Oo. Kaya babalik tayo dun, nako.
Dandahan lang, dandahan.
Dahan-dahan lang. Ito kami, guys.
Tambay tayo dun sa mga ano. Pag-usap tayo dun sa mga...
Wala yung makakasagip din tayo dyan.
Kaya akit kayo. Una ka, sige.
Ano kasi patutuhod ko nito?
Para ma-video ko kayo. Yan, guys. Pati ka na nag-vlog. Yan, guys. Samahan niyo kami umakyat dito sa bundok.
Sabi-sabi po. Ano tayo tuhod ko?
Kaya tayo.
Sabi-sabi po.
Hiking tayo.
Sabi-sabi po.
Yan.
Padaan lang.
Masisipag na mga mamis. Hiking.
Wala palang ano naman.
Uy, na na yan.
Saan kayo pupunta? Wala maka-exercise na naman. Malit lang ng
Oo nga.
sakit ang tuhod ko.
Para pawisan.
Para pag kumanta ka, malakas na. Di ba, Nona? Na, mami?
Ay, inakyat guys. Oh.
Akala ko dito tayo dadaan.
Yan guys.
Maganda niya pagpababa.
Ito na ang aming inakyat. Nakita nyo guys, kahit sa kabundukan may mga swimming pool. Yan. Hingal na kami.
Sarap ng hangin.
Ah, sarap. Guys.
Dahan ka, mami, ah.
Ah?
Dahan ka lang.
Di na makasalta guys. <laughs> Ay, nako. So, for now guys, yun na. Ito na ang aking videos for today's. Yan. Salamat sa suporta ng aking channel. Uy, may tutubi oh. Dumapo sa aking ano. Tutubi. Nakakuha ako ng tutubi. So,
Kaya pa ba? Ta?
<laughs> dahan-dahan.
Sa tuhod.
So, 5 minutes ko lang to. Malapit na 4. Nakuha ko.
Ah, ano? Waterfall?
Dumapo sa cellphone. Ayan, dyan lang tayo. Ayan, oh, may resort din.
Oo, dito lang tayo.
Eh, alas na resort na yan.
Dito na tayo.
Oo. Ay, ito na yata yung Alteas, ano?
Huwag na tayo. Ay, Diyos ko.
Diyan lang, okay.
Huwag na tayo mag-ano.
Kay Eva.
Sa paa.
Oo. Diyan lang tayo. Na kami, guys. Bye-bye.